Hello, mga idol. Kukuha tayo ng sampalok noon sa bukid kasi maraming sampalok. Mahinog na. Tara idol, kukuha tayo ng sampalok. Daghan kay sampalok, mga idol. Bulong sa mga bitok. What? Mga sakit sa tiyan, daghan kayo. Ah, adi idol. Ah. Ah. Ah, grabe. Mao ning sampalok, idol. Perting daghana kayo. Hinog kayo. Ah, grabe. Oh. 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 Mao ning sampalok sa aton, mga idol. Bulong sa daghag bitok. Lami ining sampaluka. Wala na dito sa inyo ha. Naa gyud ni diri sa amon. Amo ning pinakalami na sampalok. Adi ho. Lami kayo. Grabe sampaluka. Tapis kayo. Ang pinakalami na sampalok sa amon lugar. Ah, grabe ang sampaluka. Bulong ini sa sakit sa tiyan, tambal sa bitok. Mao ni hanapon namon, mga idol, sampalok. Ah, grabe sampaluka. Lamia kay noy. Ah, sampalok. Kay galain atong tiyan, idol, kaon dani. Hain pa mo, mga idol. Pakipalo na sa Karin Valdez Vlog.